Ah, hello guys! Ah, gabi na ngayon, magre-rescue po kami dito sa... Pa, saan po tayo mag-rescue? Yan, papunta Castillo. Mga sawa daw yun nandoon.
Mm.
Kasama ko si Sniper guys. Alam ko na namimiss siya.
Hello.
Ayan.
Musta guys? Been a long time.
Ah, punta na po kami doon.
Kami pa.
Kasi umulan lang eh, kaya nagsalilong muna kami. Tama ba, Snipe? Sabi, oh.
Oo, sa kubo. Bahay kubo.
Sige. Bye-bye! Go.
Ayan, ah, magandang gabi. Ah, ayan, ah, nabulabog yung ating mga kababayan dito. Pinakakita sila ng sawa dito sa kanilang bara.
Hello guys, nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas.
Sa kuwan.
Dito po sa Santo Castillo.
Castillo.
Yan, may kasama kami ngayon manghuli.
Gabi na.
Ayun. Yung kasama namin manghuli si Miss Rufa. May tuklaw. Ayan. Pareho kami tuklaw, guys.
Ayun daw, ayun daw yung nakakita ko, ayun oh.
Oo nga pala. Ayun na. Ito pala yung nakakita doon sa sawa, no?
Okay nga.
Um, napatawag ako sa kanila kasi natutulog, na, natutulog kami dyan, may kumakalat po sa taas. Kaya tinawagan namin sila, oh, ahas pala yung na namin doon.
Oo.
Kaya ma, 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 sa kanila eh, sa amin, nakabula, bulahaw, nakabulabog. Kasi kuwan namin yung katawag namin eh.
Mm.
Baka tuklawin kami, baka wala kami <laughs> kuwan eh.
Malaki sir, nakita niya.
Ah, sige po, sir, pakituro ko.
Malaki.
Saan?
Pwede po kami. Dito po. Dito ko po nakita.
Quarry siya, guys.
Dito.
Quarry. Quarry. Siguro pumasok dito sa loob. Wala na yata ba?
Masala na rin kami.
Mintas siya.
Maliwanag lang kami na eh.
Dito, dito ito po yung buwan. Dito ako natutulog. Yung pagtingin ko sa taas ng ahas, malaki.
<laughs> Are, ayun.
Hmm, laki nga oh.
Dito na siya natutulog. Dito po kayo natutulog.
Opo, diyan ako natutulog. Lahat kung kami dito, ako lang natutulog dito.
Problema, paano ko aabutin to? <laughs> Sungkitin mo na lang. Sige, tara. Bukod po sa ano, wala na po kayong lugar dito.
Wala.
Hindi kayo snipe. Bale, nasa taas siya, guys. So, ayan. Hindi ba mo? Oh, bale, si Rupa yung manguhuli dyan.
Mm.
<laughs> Sige. Tingnan natin. Ano niya, tahimik niya lang, no? Saka hindi kasi ma mainit dito.
Lalagay kita sa, sa liig ko, ulihin mo.
Mm.
Bubating kita.
Wow, wow, wow. Bubuhatin mo ako pa.
Oo, siyempre.
Tapos gaganon sa mukha ko. <laughs> Sige.
Alam yan pa.
Ganun, payos na sawa.
Mag-a-apply na lang ako.
Nasaan yung... Dito, tayo na lang mahuli. <laughs>
<laughs>
Ay, meron pa yun. Ano pala?
Meron pa ito.
Ay,
Oh, meron pa.
Oo, unahin mo muna sa baba. Habang natutulog sa taas.
hindi ka dito.
Yeah.
Ako kasi. Tignan, tignan mo tama. Ayan, ayan. Ayan.
Yan, sino pa? Kaya na nito.
Pwede ba yun?
Ano yung ilaw?
Pahog mo nga alisin yung ilaw doon.
Hmm. Kasi baka umalis na bumaba.
Bali doon na pala. Sawa yan ah, sawa.
May pang
Mga retic.
Dito lang siya. Ang ba, ba?
Ulit ka, ano na. Hmm, kala ko.
Kaya nga natin dito. Sabi ko kasi, alay salamin ko.
Si Kuya Rod, tingnan mo si Kuya Rod.
Walang puan. Wala yung salamin ko eh. Mga anak ko. Wala ko puan.
Wala yung salamin ko ba eh?
Wala akong salamin.
Wala akong ilaw mo?
Mm-hmm.
Bueno. Para ito, mga salala.
Sana, sana kita.
Nandiyan. Diba?
Ay.
Nasa ilalim.
Patapos tapos na ka.
Kaya nga namin.
Sige, mga kay.
Kaya mo siya huliin.
Siyempre, kaya mo yan. <laughs>
Yan, tawag na na.
Hindi. Ano natin siya.
Ay, ay, may kukuha na. Baka balat na mo.
Tignan mo lang yung ta.
Sige, sige.
Huwag yung ulo na parang hindi siya baka ma-irritate.
Hindi kaya kayo. Mm.
Sige.
Oh, mabusog ka ba? Kaya mo yan?
Ito. Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh.
Kaya kumuha ka.
Ayun.
Mapula po yung mata mo.
Hmm. Kaya ko nga yan. Yan.
Yun lang, oh. Tingnan mo si Princess, dadapatin lang yun.
Sige, sa'yo. Sige.
Ito buntok.
Yun, oh. Kunin mo na ike. Ike, ike, ike.
Ito, ano ko
Ano yung mga gamit?
Ah, yunatag yung biyahe nila, ano, kaya natin, ano.
Oh, akin pala.
Yunatag nila yung biyahe.
<laughs>
Yun.
Ayan. Meron, meron pa yun.
Ay, nasa pa mo.
Ay!
Ay!
Wala ka ako? Ha?
Nasa pa ako pala.
Muntik na natuklaw si ano, si Maria.
Nagpupune mo.
Hindi na nga.
Buti na lang, hindi ako tinuklaw sa paa.
Yung buntok mo.
Tagin mo.
Ayan, papunta kaya.
Dito, sige, tagin mo dito.
Tapos.
Pinasok mo yan, labasin mo.
Hindi.
Nasa akin pala.
Ah, wait lang. Mauna siya.
Sige, go.
Ah, hindi pa.
Ano?
I-release muna yung buntot.
Ayan, release mo muna. Hayaan mo muna. Bitawan mo yung dito.
Para maka.
Ayan. Ayan.
Nagpupune tuloy.
Yun, abulit.
Ay!
Ba't nasa akin na naman?
Ay, may nakalaya.
Eh, kailangan si Princess.
Ayun. Eto.
Ba't nasa akin?
Wala namin. Pupuyo.
Di ba kita kinay?
Ito lang.
Yan! Yan!
Oh. Yun.
Yan!
Ayun. Ayan, nakaisa na siya. O, pati yung isa, syempre.
Ay, di na, di na.
Ikaw na doon, ikaw na.
Ayusin mo pag nilalagay.
Teka lang.
Oh, ikaw. Ikaw.
Okay.
Dapat sa akin yung maliit, no?
Hmm.
<laughs> Sa'yo na lang.
Kunin natin malaki. Buti na lang, hindi ako tinuklaw ah.
Yan tayo, pwede mo. Yan.
Kaya nakain na.
Yan.
Gosh, bago.
Mabuti.
Tinitignan ko nga yung ulo eh.
Nandun yung ulo natin.
Ay, yung ulo.
Nandun, papunta ko sa'yo.
Kabila.
Oh.
Ah, tingnan natin sa kabila yun.
Hmm.
Ah, may ulo na yung isa dito.
Ah, pantayin mo dyan, Ropa. Doon sa yung gunting.
Nasaan yung ano, flashlight? Ah, flashlight.
Tingnan, ano mo na. Tingnan mo na. Tingnan mo na, kaya mo na.
Yun. Kaya, sa akin.
Teka lang.
Tignan nyo. Dito lang sila natutulog, oh.
Akit na lang po kayo.
May sa bata.
Kaya nga eh.
Ay, akit po kayo tayo.
Pwede pong umakyat dito?
Ako, dito po.
Kaya tayo.
Hmm.
Dito tayo.
Flashlight.
Hmm, nauntog ka.
Namu naman na yabit.
<laughs> Nakatingin na sa akin.
Ano naman yun eh?
<laughs> Sige.
Pati paano ka kalabang yan?
May mahabang, ah, may hook po kayo mas mahaba.
Hmm.
Ay, laki. Ay.
Ito siya dito.
Slide ko naman sa...
Ay.
Ah. Paano dyan ang ulo?
Oo.
Naano na yung, yung ano niya, bibig. Dito ako.
Oo. Nasugot sa'yo, no?
Mm.
Sige.
Nakapalupot po pala pa?
Sige, pag nakuha mo yung ulo, aalisin ko yung lupot dito.
Hindi, hindi pa nagsisilip yung ulo.
Nandito siya. Dito siya muna.
Hindi, okay lang.
Diyan ko.
Hina na kamay ko.
Ito na laban.
Sana yung pangipit mo.
Ito po.
Sige, ulit.
Kuha mo na yung bunto.
O, bitawan mo na.
Sige po.
Nakuha mo na yung ulo.
Ah, ako na.
O, sige.
Ay, natutulak ko na.
Sige.
Ay, dito. Katsa.
Dito sa baba.
Ah, may kulang ko pala eh.
Oh.
Oo.
Nasugat siya, no?
Oo, oh, doon sa ano.
Ayan o.
Sige.
Sabi ng ano.
Ka dito. Ang laki niya eh.
Pinapawisan ako.
Iba yung, iba yung ano, yung <clears throat> napagod ko din yung sawa, dito sa cobra.
Wala, katali. Mali.
Panganga si Rupa.
Pa, hindi mo nga pagkatali dito pa. Ay,
Liban na kami.
mali.
<laughs>
Mas mali.
<laughs> So, <laughs>
Ano yan ito?
Ay, pabuli sa malaki. Check pa natin. Para may may kasama.
Ano, check pa natin. Kind of like.
Masala. Ah, pineta.
Maganda yung hook niya, no, no? Ni Sir Benson. Ah, bigay lang to. Maganda yung hook niya. Tignan niyo.
Yan, check pa natin.
Pinagawa mo yan?
mm.
Pinagawa mo. Bigay
Ako ng ano to.
Ito meron mong class na eh.
Ay, ni.
Awa. Meron sa okay.
Tara, hanap pa tayo sa loob. Wala na dito sa, sa ilalim. Wala na, iangatin ko.
Dahil
Ang daming lansa.
Walang sakit.
Oo, di ba? Lalo na kapag magbalat yan. Sobrang baho. Ah, pakanta-kanta ba yan?
Hmm.
<laughs> Iba talaga ano, yan. TikTokers. Dati tingnan natin sa, ano, sa likod. Sa likod natin tingnan. Kasi maganda siya sa likod. Oh.
May
Yung likod pala, ano, maisan. Tapos quarry. Mukhang pumunta lang dito. Kaya na sira yung habitat siguro nila. Tara.
Oo, ganun na.
Ano daw ba naman yung
Wala na matulog. Wala na matulog.
Okay na.
Ay, tasa.
Ah.
Gagalayan mo.
Wala.
Okay ka na.
Sige. Meron pa, guys. Para, para. Ay, ito. Nasaan yung ano? Ito, ito, ito.
Samo, parada kayo pa.
Ah, pahinga lang tayo saglit. Kita ba ako sa cam?
Mm.
Hi- hirap kumita, no, guys?
<laughs>
<laughs> Sakit na.